Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta na po kayo? Alam ko po, hindi masyadong maganda ang ating naging karanasan sa sunod-sunod na kalamidad na dulot ng pagbaha sa maraming lugar, lalo na po sa Metro Manila. Ramdam ko po ang hirap ng marami sa ating mga kababayan na naapektuhan ng pagbaha. Tapos biglang nagkaroon pa itong issue ng mga substandard flood control projects. Hindi na po katanggap-tanggap ang substandard na paggawa, dinagdagan po ng mga nababalitaang guni-guni o ghost projects. Ang ating presidente, Ferdinand R. Marcos Junior ang nakakita sa mga ganitong ghost projects sa kanyang personal na pagbisita sa mga kinalalagyan ng mga proyektong ito. Nakakasikip po ito ng dibdib at napakasakit pong tanggapin ang mga nangyayaring ito sa ilalim ng aking panunungkulan, kahit ano po ang higpit at istrikto ng ating mga pulisya laban sa katiwalian. Meron ngang nananawagan sa akin na ako po raw ay mag-leave o kaya po ay mag-resign dahil po sa isyong ito. Yan po sana ang madaling gawin, mag-resign o talikuran ko ang problema. Pero hindi po ang pag-alis o pag-iwas ng responsibilidad ang tamang paraan ng paghahanap ng solusyon. Sa akin po, tatanggapin ko ang accountability, pero tandaan po ho ninyo, hindi ko po kukonsintihin at papayagan ang anumang uri ng korupsyon na nangyayari. Kaya nga po, nananawagan tayo sa ating mga kababayan na tulungan ninyo po ang ating Pangulong Bongbong Marcos na puksahin ang maling sistema na ito na sumisira sa magagandang layunin at paglilingkod ng administrasyon. Hindi tayo papayag na lapastanganin ang sinumang tiwali sa D P W H, kontraktor o kahit sino pa ang maglustay ng pondo na nagmula sa dugo at pawis ng ating mga kababayan. Gusto nating managot ng dapat managot, makulong ang dapat makulong. Sa katunayan, may mga ilang aksyon na tayong ginawa para matugunan ng iba't ibang issue. Kagaya ng una, pagbuo ng Anti-Graft and Corrupt Practices Committee para sumbungan dito sa departamento. Pangalawa, pagpataw ng preventive suspension sa mga empleyado ng Bulacan First District Engineering Office mula sa District Engineer, Assistant District Engineer, at lahat ng section chiefs. Pangatlo, pag-reassign po sa Regional Director ng Region four B. Pang-apat po, pagpataw ng preventive suspension sa District Engineer ng Batangas First District Engineering Office na nagtangkang manuhol sa isang kongresista. Panglima, pag-reassign sa Regional Office ng mga Assistant District Engineer at lahat ng mga section chiefs ng Batangas First District Engineering Office. At pang-anim, tuloy-tuloy po ang pag-validate Kung nandiyan pa ba ang mga flood control projects sa Bulacan at ibang probinsya ng Region three, Region four B, Region six, seven, and eight sa mga isinubmiti nating listahan kay Presidente na nagawa ng flood control projects mula July twenty twenty-two to May twenty twenty-five. Samantala, meron ng sinasagawang fraud audit ng Commission on Audit sa mga kaduda-dudang proyekto sa Bulacan First District Engineering Office at hayaan na po natin na silang mag-imbestiga ayon sa kanilang mandato. Hangad po nating lahat ang kalutasan ng problemang ito na kagagawan lang ng ilang sangkot at mga iskalawag. Kaya po kami nananawagan na magtulong-tulong tayo. Taas noo ko pong sinasabi sa inyong lahat, mas marami po ang matitino at mahuhusay na mga tao sa D P W H. Muli, hinihingi ko po ang inyong tulong na matukoy ang mga taong sangkot sa mga katiwalian sa mga paggawaing bayan. Maaari po kayong magpadala ng mensahe at impormasyon sa hotline one six five zero two o mag-email sa citizens underscore feedback at d p w h gov dot p h. Bayan po natin ito. Magtulong-tulong po tayo. Maraming salamat po.